Ilang senatorial candidates nagpasalamat at nagbigay pugay sa mga kababaihan sa iba't ibang lugar. Naritong news scoop ni Kim Gomez.
Hindi napigilang maluha ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. nang maramdaman ang matinding pagmamahal at suporta mula sa mga overseas Filipino workers nang bumisita siya sa Singapore. Sa isang video, makikita ang mga OFW na masayang niyayakap ang senador at ipinapahayag ang kanilang taus-pusong pasasalamat para sa mga nagawa ni Revilla bilang isang leader. Ang layunin ng pagbisita ng senador ay upang pakinggan ang mga hinaing ng mga Pilipino sa Singapore at i-update ang mga ito tungkol sa kanyang mga nagawa bilang senador, lalo na ang mga hakbangin na kapaki-pakinabang para sa mga OFW, kabilang na ang mga landmark laws tulad ng Kabalikat sa Pagtuturo Act, Anti-No Permit No Exam Policy Act, Free College Entrance Examination Act, at ang Permanent Validity of Certificates of Live Birth, Death and Marriage Act. Binigyan diin din ni Revilla ang kanyang patuloy na suporta para sa mga OFW sa pamamagitan ng mga batas tulad ng Migrant and Overseas Filipinos Act of 2009 at ang Republic Act No. 11641 na nagtatag ng Department of Migrant Workers. Ibinahagi rin ni Revilla ang kanyang mga plano na magsulong pa ng mga hakbangin para sa kapakanan ng mga OFW, kabilang ang bagong Bayani Ward Act na magtataguyod ng hospital wards para sa mga OFW at Senate Bill No. 985 upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga remittance. Tinalakay din ni Revilla ang iba pang mga panukala tulad ng credit assistance para sa mga OFW at libreng PhilHealth coverage para sa pre-employment medical services. Sa Ilocos Sur, muling nanawagan si senatorial candidate at Las Piñas City Representative Camille Villar para sa pagpapalakas ng kababaihan bilang selebrasyon ng Women's Month sa Candon City. Sa harap ng higit 8,000 na kababaihan na dumalo sa Puso Ti Kababaihan District Celebration 2025 National Women's Month sa Candon City Arena. Binigyan diin ni Villar ang kahalagahan ng papel ng kababaihan sa komunidad. Ayon kay Villar, mahalaga na ang bawat babae ay magkaroon ng lakas ng loob at matutong ipaglaban ang kanilang karapatan, lalo na sa harap ng mga pagsubok at hamon ng pagiging isang babae. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng empowerment, nais ni Villar na itaguyod ang pagkapantay-pantay at mas malakas na boses para sa kababaihan sa lipunan. Samantala, nagpasalamat si Caloocan City 1st District Representative Erwin Tulfo sa mainit na pagtanggap ng kanyang natamo mula sa mga residente ng Caloocan, partikular na sa mga kababaihan sa pagdiriwang ng International Women's Day. Kaugnay nito, ipinahayag ni Tulfo ang kanyang patuloy na dedikasyon na magsilbi at magbigay suporta sa mga kababaihan at tiniyak niyang magsasagawa siya ng mga hakbang upang mas maprotektahan ang kanilang mga karapatan at kapakanan.
Bilang isang mambabatas, nagsusumikap si Tulfo na maging kakampi ng mga kababaihan at mga inaapi sa pamamagitan ng mga proyektong naglalayong magbigay ng proteksyon at mas magandang oportunidad para sa bawat isa. At para sa News Scoop, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.